Mga guys, magkakabit ako ng drawer dito. Yan. Ngayon guys, para hindi tayo, dito guys, magkakaroon tayo ng shelf. Ito guys, ito yon. Ngayon guys, para hindi tayo mahirapan magkabit dun sa ilalim ng drawer, huwag niyo munang i-fix ito mga guys. Kailangan maikabit niyo muna yung drawer bago niyo ito i-fix. Para mas maalawan guys yung inyong pagkabit mga guys. Yan. Tatanggalin muna nito mga guys. Ito guys, kakabit natin itong kanyang roller. Ito yung drawer guide natin mga guys. Dito natin kakabit yung ating drawer. Yan, kakabit muna natin ito dito guys. Yan. Ito guys, sunod i-actual na natin itong ating pinaka-landing nitong ating drawer. Yan guys. Kailangan maisigo muna natin ito. Hindi yung pagkakabitin agad natin ito. Tulad nito, hindi yung nakabuo na siya agad na ganyan. Para hindi kayo mahirapan magkabit mga guys, kailangan huwag niyo muna ikakabit ito. Itong mga pinaka-siding niya. Kailangan maisigo niyo muna itong ating itong napupull out na landing yan guys. Yung mga patungan ng inyong mga gamit. Kailangan ito muna unahin natin. Yan guys. Sigo na ito mga guys. Mga guys, kakabit natin dito yung itong ito. Tatanggalin natin ito guys. Ito guys, meron ditong yung pinagsasabitan itong lock nitong ating drawer para hindi siya mahugot. Ito guys, tataas lang natin tapos ihihilahin na. Yan guys, tatanggal na. Tapos yan natin kakabit dito. Yan. Yan, ito guys, i-actual na natin dito. Yan, kung may kabit na natin itong mga ito, ilalagay na natin dito. Actual natin kung sigo na siya mga guys. Kung okay na. Yan mga guys, ipupull natin siya. Yan, pero ingat lang guys sa pag-pull. At minsan yung bearing niya natatanggal. Yan, ganyan guys. Okay na. Malubay na siyang hilahin. Okay. Ito guys, kakabit na natin dito sa ating landing. Yan. Lalagyan na natin ng pakapit mga guys para matibay agad ang inyong drawer.
Dito guys, lalagyan natin itong gilid na ito para hindi agad magtuklapan itong mga plywood. Yan mga guys. Ito, pinaka-support ito guys para maprotektahan natin yung ating plywood na magtuklapan. Kaya nilalagyan natin ng ganito. Yan guys, ito yung steel niya guys. Dito natin siya ipapako. Okay, go. Guys, natapos na natin itong lagyan. Papasok na natin dito para matakloban na. Yan, ito guys. Yan na mga guys. Ipasok natin, malambot na siyang hilahin. Yan o. Lalagyan na lang natin guys ito ng cover. Yan. Ito yung cover niya guys. Pero bago natin ilagay itong cover mga guys, mas maganda ay mailagay na natin ang shelf. Itong shelf dito guys. Pwede na natin itong ikabit dahil naikabit na natin yung ating drawer guide. Yan guys. Ito naman ang ating kakabit mga guys. Yan. Ito siya natin lalagay dito. Ngayon, maluwa na kasi nakakabit na ito mga guys. Yan. Hindi na kayo problema na kailangan nyo pang dukutin doon o dumapa kayo dito sa sahig para lang inyo madukot yung inyong drawer na ilalagay. Yan mga guys. Yan. At ngayon guys, kakabit na natin itong ating cover. Yan, ito. Ito guys yung kanyang cover. Yan. Ganyan ang posisyon niya guys. Nakapantay siya dito. Yan guys. Tapos dito hatian guys dahil yung panaran nitong cabinet na ito ay dito siya babangga. Kaya hati lang sila sa posisyon mga guys. Yan. Yan guys, kakabit na natin ito. Yan guys, lalagyan na natin ng pandikit para maikabit na yung ating drawer. Mas mahalaga guys na may pandikit tayo dito para matibay yung ating taklob ng drawer. Yan. Yan guys. Tapos ilalagay na natin. Tapos itataklob na natin.
Yan na nga mga guys, naikabit na natin, may handle na. Natapos na natin mga guys, yan oh. Yan mga guys, oh. Smooth na smooth hilahin mga guys, yan. Mga guys, natapos na yung kabuuan nito, yan. Yan yung mga panara niya mga guys, yan oh. Yan. Tapos yung drawer na ginawa natin guys. Yun. Tapos ay na mga guys. Yan. Yan guys, yung kabuuan niya. Binabalik na uli yung panara-panara. Yan. Ayan mga guys. Salamat guys sa inyong panonood at sana'y naibigan nyo yung aking cabinet. Salamat guys. Bye-bye.